Yo, what's up, man? NirvanaMB na naman nga pala to. Ang reviewer na walang tira, men. Kilala nyo na, walang iba kundi ako lang yun. At kung di ka pa nakasubscribe, men, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least, men, updated ka sa mga ilalabas nating mga reaction video katulad nito, men. Ito from our community na naman, men. At ito, men, bago lang siya dito sa ating munting community. Sabi niya dito, "Sir, nag-subscribe po ako sa inyo. Request lang po tayo, Ligaya by Magnus Haven featuring Skusta Clee." Ito, men, shoutout kay Honcho. Men, sipin mo, men, si Honcho, sinispatan na tayo. Si Honcho, si The Honcho. Hindi, si Honcho siguro idol din niya, men, si Honcho talaga. Or si Boss One ng Ex-Battalion. Kumbaga kung i-set aside mo naman, men, yung issue, yung nagawa rin talaga ni Honcho, men, kakaiba yon para sa XB. Pero ito, men, spatan natin ito. Hindi ko pa ito napapakinggan. So Magnus Haven, alam ko sikat na sikat din ito pagdating sa mga OPM, no? <coughs> Spatan na natin to, men. Let's go.
Ng Magnus Haven.
Okay? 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 Okay, parang kakaiba to ah. Ito, men, ang kagandahan kay Skusta Clee, men. Kaya niyang tumago sa kahit anong genre. Rap pwede, pop pwede, punk or rock pwede. Lahat, men. <clears throat>
Huwag mong harangan ng daan papunta sa iyong mga ngiti.
Okay?
Sasamahan ka hanggat ang tamis ay mabawi. Iyong sarili pagmasdan kung gaano ka kahalaga.
Ganda rin talaga, men, ang boses ng Magnus Haven, no? Nung vokalista nila. Kaya ang dami rin, men. Ito, men, sikat din talaga Magnus Haven eh. Kumbaga, ang kagandahan dun ngayon, men, sobrang flexible na ng mga record label. Minsan nga, yung mga independent artist na mga mainstream mula ng record label eh. Katulad dito ni Skusta Clee, I think, parang sobrang flexible niya. Hindi ko sure kung under siya ng any label or kung repen ano lang din siya talaga himself. Pero men, sobrang ganda na ngayon ng pagdating sa mga record label kasi sobrang flexible. Like si Gloc-9, men, sobrang dami na niyang mga collaborations sa iba't ibang mga artists. So nakakatuwa pagka ganun.
Sumandal, hindi hahayaang mag-isa.
Palagi mong ilagay sa isip mo na malabo kitang Iwanan, malabo kitang bitawan.
Okay?
Tumingin sa iyong paligid, puno ka ng pag-ibig. Ngiti mo ay palagi lang kay gandang tignan. Ikaw ang
Ano kayang tawag dito men sa genre na to? Ito ba is pwedeng ano siya? Alternative rock?
ibig sabihin ng ligaya sa dibdib. Ako ang liwanag
Rock. Parang hindi naman masyado, no, na ewan ko men, ako men, sobrang ignorante ko pagdating sa mga identification ng genre. Siguro masasabi ko lang pag dun sa mga rap, dun sa beat, dun lang ako medyo ano, kumbaga masasabi ko lang rap, di ko alam kung trap music ba yun or boom bap or anything. <laughs> Pero comment nyo na lang men sa baba.
sa tuwing mundo mo ay madilim.
Manalig ka na kaya mo, dahil may darating pa na kung ano.
Yeah.
Maghintay, basag na isip mabubuo. Bumalik ka sa akin kapag nakuha mo na ang iyong gusto. Sabay abutin, tawanan ng mapagbirong mundo.
Palagi mong ilagay sa isip mo na malabo kitang iwanan, malabo kitang bitawan. Tumingin sa iyong paligid, puno ka ng pag-ibig. Ngiti mo ay palagi lang kay gandang tignan. Ikaw ang ibig sabihin ng ligaya sa dibdib. Ako ang liwanag
Ganda rin naman kasi talaga men. Kung tutuusin na, ang dami rin men haters nito ni Skusta Clee. Pero kung titingnan mo talaga sa kung gusto mo lang maging fair men, maganda talaga men ang boses ni Skusta Clee regardless kung may autotune or kung wala men. Para sa akin men, kasi minsan nagla-live siya, may nakikita ko mga clips na nagla-live siya tapos kumakanta siya men. Malupit men.
sa tuwing mundo mo ay madilim.
Oh, hindi ka na dapat mangamba. Ako ang kasama mo at nakahanda. Ako na sa kanila ay ipaglaban ka.
Subukan man nila tayong sirain ay malabo nang mangyari, dahil pagmamahal pa rin ang mananaig sa atin.
Tumingin sa iyong paligid, puno ka ng pag-ibig. Ngiti mo ay palagi lang kay gandang tignan. Ikaw ang ibig sabihin ng ligaya sa dibdib. Ako ang liwanag sa tuwing mundo mo ay madilim.
Tew, tew, tew.
Ako ang liwanag sa tuwing mundo mo ay madilim.
Yun, oh. Yun, men, napaka-solid no na collaboration from Magnus Haven featuring Skusta Clee, men. Iba rin kasi talaga, men, si Skusta Clee kapag lumapag yan sa mga banda, men. Sobrang sobrang talented talaga, men, din ni Skusta Clee. At isa rin siya talaga, men, sa core member ng XB na without him parang hindi, iba yung timpla nilang, men, eh. Ang kagandahan kasi sa Ex-Battalion for me, sobrang dami nilang recipe na pwedeng gawin. Si Skusta Clee, men, pwedeng, kumbaga pwede siyang mag-focus sa mga chorus. Pero men, pag naman lumapag din siya ng mga rap talaga, as in rap na rap, men, kakaiba rin si Flow G rin, men, ganun. Tapos yung mga distinct din ng mga boses, si Brando, si MC Ren, si sino yung isa? Nalimutan ko yung si Kulot. Si nalimutan ko, men. Si King Badger yon, si King Badger. Tapos yung iba pa, men, na mga tropang ano dyan, ex-battalion na mga kasama sa group. Kasi alam ko malaki rin talaga yung ex-battalion kung tutusin eh. Yun nga lang nakikita natin palagi sa ano, sa kumbaga dyan sa stage is yung mga main ones or mga core ones. Pero I think marami rin sila kasi katulad ng OC Dogs. Kumbaga parang nasa umbrella din siya ng ex-battalion kasi member ng OC Dogs, di ba, sina Skusta Clee. So yun, men, kung nakaabot ka sa puntong ito na hindi pa nakasubscribe, baka naman pwede mong i-click yung subscribe button dyan sa Gedli para at least men update ka sa mga ilalabas natin mga reaction video. Ingat palagi, good vibe, subscribes, I'm out.